Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, D P W H, kinumpirmang may nadiskubreng labing limang non-existent projects.
Bureau of Customs hawak na ang labindalawang luxury cars ng pamilya Discaya.
Dalawampung katao naman naiulat na nawawala sa gitna ng kilos protesta dyan sa Indonesia.
Pilipinas, bubuhayin muli ang shipbuilding industry.
Samantala, higit apat na milyong kabataang nasa grades one, two at three, hirap pa ring magbasa.
At thirty-five percent ng mga Pilipino naniniwalang mas gumanda ang kanilang buhay kumpara noong nakaraang taon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, sa Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules, mga kabrigada, September three, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isiniwalat po ni dating Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan na may nadiskubre ho sila na labing limang proyekto na non-existent matapos pong suriin mula sa mahigit one thousand six hundred na mga public works projects ng ahensya. Nilinaw ho ni Bonoan na magkaiba ang non-existent projects at yung ghost projects. Ang ghost projects, mga kabrigada, ay idineklarang tapos na sa papel. Ngunit kapag sinuri sa aktwal na lugar, eh wala naman talagang naipatayo doon. Samantala, ang mga non-existent projects naman ay mga proyektong hindi pa matukoy kung saan itinayo at kasalukuyan pang bine-verify. Batay po sa ulat ng ahensya, kabilang ang mga nawawalang proyekto sa Bulacan na naman at sa Regions one, two at three. Ang lahat po ng dokumento at impormasyon kaugnay sa mga nabistong proyekto ay formal nang naipasa kay Secretary Vince Dizon para sa mas malalim na investigasyon.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, yun hong labindalawang luxury cars ng pamilya Discaya, hawak na ng Bureau of Customs. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang isinagawang court-ordered search operation kahapon sa compound ng Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation sa Pasig City, hawak na ng Bureau of Customs ang lahat ng labindalawang luxury vehicles ng pamilya Discaya. Kahapon ng umaga, dalawang sasakyan lamang ang nakita ng B O C sa loob ng compound, isang Land Cruiser at isang Maserati. Pero kinahapunan, pito pang high-end vehicles gaya ng Rolls-Royce Cullinan, Bentley Bentayga at Brabus G-Wagon ang isinuko sa ahensya. Samantala, tatlo pang sasakyan na Mercedes-Benz G five hundred, G M C Yukon Denali at Lincoln Navigator ang kasalukuyang nasa service centers at nakatakdang isuko din sa B O C.
Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, nakasil na ang lahat ng mga sasakyan sa compound na mahigpit na binabantayan ng B O C at ng Philippine Coast Guard habang tinitingnan ang importation records ng mga ito. Tiniyak ng B O C na kung may makitang irregularidad, agad silang magsasampa ng kaukulang kaso alinsunod sa Customs Modernization and Tariff Act. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Yan hong pamilya Discaya, nagmamay-ari umano ng kabuang walumpung sasakyan ayon sa isang senador. Pero ilan sa mga nasabing sasakyan hindi naman makita sa record ng L T O. Brigada Ann Cortez sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilapag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa kanyang manifestation speech ang listahan ng mga sasakyang pagmamay-ari na mag-asawang sina Sara at Curlee Discaya.
Aking nakalap na impormasyon, nasa walumpung sasakyan ang pagmamay-ari ng mag-asawang Discaya at ng kanilang mga kumpanya. Mula sa walumpu, nasa mahigit kumulang sa na kwarenta ang luxury vehicles.
Sa ilalim ng records ng L T O, makikita rin na may labing limang sasakyang nakapangalan kay Sara, habang labing pito naman ang sa kanyang asawa. Ang kanilang kumpanyang Saint Gerard Construction ay meron naman dalawampu't tatlong sasakyan, habang ang Alpha and Omega ay may lima at ang Great Pacific Builders ay may tatlo. Samantala, labing isa naman sa sasakyan na nabanggit ni Sara sa hearing at maging sa vlog ang hindi na makita-kita sa records ng L T O. Ngunit maliban sa mga ito, nasa anim naman ang pinaniniwalaang pagmamay-ari pa ng mag-asawang Discaya. Kaugnay nga ng impormasyong ito, sinabi ni Estrada na talaga namang nakakagalit na malaman ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pondo para sa flood control projects ay iminungkahi na ilipat sa housing program ng gobyerno. Kung bakit, alamin sa report na ito.
Nagbabala ang National Task Force to End Local Communist Armed
Iminungkahi ni
Brigada Balita.
Mga kabrigada, babalikan ho natin yung report ni Brigada Hajji Kaamiño. Ito ho muna tayo, yung pagnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi lamang daw sa pinakamapanganib na anyo ng korupsyon, kundi maging ang corruption of the Filipino mind. Ayon ho yan sa N T F ELCAC. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na ang corruption of the mind ng mga Pilipino ay kasing mapanganib ng pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ayon anila sa mga dating rebelde, kabilang ang kabataan, ang katiwalian sa byurokrasyang nagtulak sa kanila na sumapi sa armadong pakikibaka. Isang sitwasyong sinasamantala umano ng C P P N P A N D F upang mahikayat ang mga estudyante, kabataan at iba pang sektor na umanib sa kanila. Paliwanag ni N T F ELCAC Executive Director at Undersecretary Ernesto Torres Junior, ang tunay na korupsyon ay makikita hindi lamang sa paglustay ng pondo, kundi sa pagpapalaganap ng ideolohiyang pumapabor sa karahasan kapalit ng dialogo. Nanawagan ang task force sa mga mambabatas na papanagutin hindi lang ang mga tiwaling opisyal, kundi pati ang mga terrorist recruiter. Kaugnay ng pagdiriwang ng Peace Month ngayong Setyembre, hinikayat din ng N T F ELCAC ang lahat ng Pilipino na magkaisa para sa kapayapaan sa paaralan, komunidad, opisina at tahanan. Anila, kapag ang isipan ay nalason, buong bansa ang nalalagay sa panganib. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Yun hong pondo para sa flood control projects, iminungkahing ilipat sa housing program ng gobyerno. Narito po ang aking report. Iminungkahi ni Bacolod City Representative Albee Benitez na ilipat na lang ang pondo ng ilang flood control projects ng Department of Public Works and Highways sa proyektong pabahay ng gobyerno. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations para sa proposed budget ng Department of Human Settlements and Urban Development at attached agencies nito sa twenty twenty-six, sinabi ni Benitez na mas makabubuting buhusan ng pondo ang housing program dahil mas maraming matutulungan at may economic sense kung ihahambing anya sa ibang mga bansa. Malayong malayo ang Pilipinas pagdating sa alokasyon ng pondo sa pabahay. Punto nito, sa bawat pisong inilalaan sa pabahay, mayroong limampu't pitong industriya na nakikinabang. Dagdag pa ni Benitez, kapag may pabahay sa mga pamilyang Pilipino, nag-iiba ang kanilang mindset at pamumuhay. Inamin naman ng D S U D na malaking hamon sa kanila ang delay sa rollout ng pambansang pabahay para sa Pilipino program dahil sa issue ng pondo. Ang inilaan umano sa kanila sa ilalim ng twenty twenty-six National Expenditure Program ay nasa five point five six billion pesos na fourteen percent na mas mababa kumpara ngayon twenty twenty-five, kaya apektado ang deliverables at programa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, umabot na sa dalawampung katao ang iniulat na nawawala kasunod ng linggong kaguluhan sa iba't ibang lungsod sa bansang Indonesia. Ayon po sa human rights group na Commission for the Disappeared and Victims of Violence, nasa anim na ang namatay at dalawampung katao ang hindi pa natatagpuan. Karamihan ho sa mga kaso ng pagkawala ay naiulat sa Bandung, Depok at iba't ibang bahagi po ng Jakarta. Nagsimula ang kilos protesta noong August twenty-five matapos ang mabunyag ang umano'y labis na benepisyo ng mga mambabatas, kabilang na ang kontrobersyal na housing allowance. Lalo pang tumindi ang galit ng publiko nang masagasaan at mapatay ng police vehicle ang twenty-one anyos na motorcycle taxi driver na si Afan Kurniawan. Tiniyak ho ni President Prabowo Subianto na paiimbestigahan niya ang insidenteng ito at nanawagan ng mahigpit na aksyon laban sa mga karahasan.
Brigada Balita Nationwide.
Balik ho tayo dito sa Pilipinas. Si Pangulong Marcos target na maihanay muli ang bansa sa shipbuilding nation sa buong mundo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binuhay muli ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang shipbuilding industry sa bansa. Hudyat dito ang pagbubukas ng H D Hyundai Shipyard sa Subic, Zambales na layong ibalik ang Pilipinas sa hanay ng pinakamalalaking shipbuilding nation sa buong mundo. Sa ilalim ng bagong operasyon, palalawakin ang kapasidad ng shipyard mula one point three million tungong two point five million deadweight tons. Dahil dito, inaasang makakagawa ng hanggang walong malalaking oil tanker kada taon. Muling isinusulong ng pamahalaan ang sektor na minsan nang nakapagtala ng produksyon ng hanggang dalawang milyong gross tons ng barko mula taong twenty fourteen hanggang twenty eighteen bago ito bumagal noong twenty nineteen. Kasabay nito, nakatuon ang gobyerno sa pagsasanay ng mga manggagawang Pilipino alinsunod sa international standards kabilang ang marine electricity hanggang gas at arc welding. Inaasang magsisimula ang full operations ng shipyard sa January twenty twenty-six. Saklaw nito ang paggawa ng barko at konstruksyon ng offshore wind platform na inaasang makakapagbigay ng trabaho sa higit apat na libong mga Pilipino.
Today, we will begin reclaiming our rightful place among the world's great shipbuilding nations. I am excited to see where this endeavor will take us. Together, let us show the world that Filipinos have the skills, the vision to navigate the uncertain waters of an ever-changing world.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mas mabilis na processing sa A I C S program, tinututukan ngayon ng D S W D. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pakalat pa ng mas maraming social workers at support personnel ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga bagong processing center para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program. Target matiyak ng hakbang na ito na makapagbibigay ng mabilis at mas epektibong serbisyo sa libu-libong mga Pilipino na nangangailangan ng tulong. Ayon kay Assistant Secretary Juan Carlo Marquez, ang mga tauhang ito ay dagdag para sa interview at assessment. Ang kapasidad anya ng bagong processing office ay one thousand na mga individual. Ibig sabihin, sa tulong ng mga dagdag na social workers, mas madami pang matutulungan sa loob ng isang araw. Maliban dito, ay may mga hakbang ding ipatutupad upang mabawasan ang oras ng paghintay ng mga tao. Mababatid na noong Hulyo, inilipat na ang A I C S Processing Center mula sa Central Office sa Batasan papuntang Commonwealth Satellite Office sa Paragon Place, Quezon City. Ito ay upang mas maging accessible ito at maging komportable ang mga benepisyaryo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila. The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, halos four point five million na mga grades one to three students ang bigong makamit ang basic literacy standards o kasanayan sa pagbabasa. Lumalabas sa ulat ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two na isa ho sa bawat tatlong bata e kabilang ho sa low emerging readers o may kakayahan lang magbasa ng tatlo sa sampung simpleng salita. fourteen point four seven percent lang ang nasa tamang antas ng pagbabasa para ho sa kanilang baitang. Ngunit ayon sa EDCOM, hindi lamang pagbasa ang problema dahil marami ring grade three students ang hirap pa rin sa basic math at geometry, kaya lagana po mga learning gaps. Babala ho nila, maraming estudyante ang nahuhuli sa mas mataas na grado na nakikita ho sa mga international tests kung saan palaging kulelat ang Pilipinas sa reading, math at science. Kailangan na umano ng agarang programa para palakasin ang early grade literacy at numeracy dahil dito ho nakasalalay ang kakayahan ng mga bata na makasabay sa edukasyon at sa trabaho sa hinaharap.
Brigada Balita Nationwide.
Tatlo naman sa bawat sampung Pilipino ang nagsabing mas gumanda ang kanilang pamumuhay ngayong taon kumpara noong nakalipas na labindalawang buwan. Base sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations, thirty-five percent ng mga Pilipino ang nagsabing umangat ang kalidad ng kanilang buhay. twenty-three percent naman ang nagsabing lalo lang itong lumala, habang forty-two percent ang nagsabing walang pinagbago.
Ipinakita ng survey na pinakamataas ang bilang ng net gainers sa Visayas, sinundan ng Mindanao, Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma ni Senador Bong Go na inilabas na ng Department of Budget and Management ang uh, six point seven seven billion pesos na pondo para ho sa mga health emergency allowance ng mga kwalipikadong healthcare workers. Ayon kay Go, mahalagang agad na maibigay ang allowance bilang pagkilala sa sakripisyo ng medical frontliners, lalo na noong panahon ng COVID nineteen pandemic. Nagpasalamat ho ang mambabata sa ahensya at iginiit na sulit ang kanyang pangungulit dahil mapakikinabangan na ng mga health workers ang kanilang pinaghirapan noong pandemya.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, habang tumatanda ang mga kabataan, mas lumalakas ang impluwensya ng peer pressure. Madalas silang mapilit na sumubok ng mga bagay na hindi pa sila handa, gaya ng paninigarilyo, pag-inom o pagsama sa barkada kahit na labag naman sa loob nila. Kapag hindi ito na-handle, pwedeng magdulot ng stress at maling desisyon sa kanilang buhay. Bilang magulang, huwag mong baliwalain ang ganitong sitwasyon. Kausapin ang inyong mga anak, makinig sa kanilang kwento at bigyan sila ng tiwala para mas madali nilang masabi ang kanilang struggles. At syempre, huwag mong kalilimutan ang physical support. Tulungan silang mapanatili ang resistensya at focus sa school at sa buhay. Makakatulong ho dyan ang Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus, Ibuprofen, Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of